Ito po ang aming dinner ngayon. Ang aming pong veggie ay baby chye sim with prawn. At meron din po kaming tofu. Ayan, fried tofu. Crispy fried tofu. At syempre, meron kaming steamed chicken. Ayan po ang aming dinner for today. Steamed chicken. May chicken kami ngayon. Tapos may fried tofu. At ang aming baby chye sim with prawn. O, sausawan ng steamed chicken. Sili. Ayan po. Thank you po for watching. Don't forget to like. Don't skip the ads. Bye-bye. Thank you, thank you. Ayan guys, kain po tayo. Ito ang paborito ko, gulay.